Hi guys, good morning. Uh, magbabalik na naman ako guys, Rex Casimiro. Ayan guys, my next vlog is uh, about uh, mga trabahong unti-unti nang kokonti o mawawala guys. Mga trabahong parang ano, hindi na siya masyadong in demand. Kasi parang uh, ano, kukonti na lang siya kasi may mga na may mga technology ng naimbento. Kaya ganun, guys. Ayan guys, marami ako nakita o naobserbahan na unti-unti na itong kokonti o mawawala. Mga trabahong unti-unti nang mawawala guys. Number one ko guys, architect. Yung mga architect guys, mga nagdo-drawing, more on manual kasi sila, di ba? Sa ngayon kasi guys, uh, napakatalino na ng tao, more on sa pagdo-drawing, more on computer na ang nagdo-drawing. Tsaka sukat pa, mga AutoCAD, kung makikita nyo. Tsaka ina-apply na yun ngayon. Lalo sa mga uh, measurement, talagang kahit sa mga engineering, talagang yun talaga, sukat na sukat. More on computer na ang gumagawa guys, hindi na yung mano-mano. Meron pa rin, eh, meron pa rin ako nakikitang mano-mano. Pero ngayon, piniprint na lang uh, yung mga blueprint ng computer. Napakadali na lang guys. Yan. Parang kukonti na lang tong mangyayaring architect guys. Meron pa rin. Siguro sa sa isang bayan, siguro mga isa, dalawa na lang kukuha ng ganyang ano, uh, yung professional, di ba? Kasi more on nagpapagana na, more on uh, computer na ang gumagawa ng drawing o ng isang ano, yung drawing mo, kahit nga tao, more on talagang kita nyo, sukat na sukat, computer na ang gumagawa. Number two, driver. Guys, nauuso na ngayon guys yung uh, driverless na car. May mga napapanood ako guys. Minsan nga Google na nagpapagana o A I. Yan, artificial intelligence. Ang galing guys. Meron pa ako napanood na vlogger na talagang tinry niya yon. Ang nagpapagana A I na. Nakasakay lang siya. Automatic na. Yung umaandar na yung kotse. Hindi safe pa. Hindi naman nababangga. Yan, kaya siyempre kung dumami ng ganyan, mababawasan na yung mga trabahong kagaya namin, driver. 'Di ba? Kahit kahit dito rin sa ano sa Mid East kasi pinayagan na yung mga babae mag-drive, yung mga in demand ng uh, pag-hire ng driver sa Pilipinas kumonti na.
Di ba? Kasi pati nga yung babae pinayagan na mag-drive, tapos nauso nga yung mga technology ngayon. Kaya ganon guys, unti-unti nang uh, kumukonti yung mga driver. Number three, security. Ayan. Yung mga security, medyo security guard, medyo kokonti na yung uh, manpower nito guys, nakikita ko. Kasi yung mga establishment, more on nagre-rely na sila sa mga uh, C C T V, mga video, mga camera, ayan. Kaysa nga naman mag-hire ka ng tao, halimbawa, mababawasan. Halimbawa, kung naga, nagagwardiya sa bahay nyo sampu, siguro kahit apat na lang, babawasan ng anim. Kasi puro naman yung bahay o establishment, napaikot na ng C C T V. Doon, kahit isa na lang mag-operate doon sa C C T V, kita na lahat. Ayan, mababawasan na yun guys. Number four, mga police or soldier. Yan, medyo kukonti na rin to guys. Kasi umiimbento na yung tao ngayon ng mga uh, kagamitan na hindi na kailangan gamitin ng isang pulis. Kagaya ng mga robot, di ba? Mga pinapagana na lang sila ng A I o computer. Yun ang pinang sasangga lang nila sa kalaban. Halimbawa, may isang sa isang bundok, maraming kwan. Minsan hindi na tao yung pinapadala nila doon. Minsan mga robot na, mga machine sa ere, mga ano ba yung naiimbento ngayon, yung lumilipad na lang. Kaya mababawasan na rin to guys, hindi na masyadong hindi man to mga police soldier. Next, uh, one, two, three, four, five, cashier. Ayan guys, may mga mall o mga market akong napuntahan na wala nang cashier guys. More on A T M na lang yung pambayad mo. Doon ka na lang magsuswipe sa machine kung anong bibilin mo. Mamimili ka na lang doon sa T V. Yan. Ganon guys. Unti-unti na ring uh, kokonti itong mga cashier guys. Kasi meron ng self kuha na ngayon. Ikaw na mismo yung magbabayad. Sarili mo kung sino yung customer. Next guys. Uh, number six, accounting. Yan, yung mga accountant guys, medyo kakaunti na lang to guys. Kokonti ha. Meron pa rin, meron. Uh, siguro mga, yung mga professional. Pero, siyempre, yung kumpanya, kung ano ba, ang dami nila accountant, magbabawas na sila niyan. Uh, sabihin nila, siguro mga dalawa na lang. Kasi ang pag-accounting guys, more on, uh, pwede mo na yan sa computer. Computer na input ka lang ng input. Bahala na mag- mag-formula, naka-formula lahat na yan. Mga B I R, mga sa employee nyo, human resources, yung mga kaltas, automatic na. Sa mga, yung alam niyo sa Pilipinas guys, mga labor, uh, rules sa mga pagbabayad. Nandyan na, naka-set na. Kaya medyo makakaunti na tong mga accountant. Next guys, editor. Yung mga editor. Dati mano-mano yung pag-e-edit, di ba? Ngayon, more on sa computer na pag-e-edit. Lalo ngayon, yung mga video, i-edit ng mga editor. More on ikaw, kung marunong ka, may gamit ka, may laptop ka, may cellphone kang updated, yung mga madali na lang mag-edit ng mga vlog. Application lang yan. Yan, minsan may bayad nga lang yung application pero hindi ka nagagamit ng ibang tao. Ikaw mismo, anak mo, family mo, pwede mo nang ipagawa. Kaya kukunti na lang yung editor guys. Operator, yan. Yung mga nag-ooperate ng mga makina, medyo kukunti na lang yan kasi halimbawa sa limang makina, pwedeng isang tao na lang mag-ooperate. Hindi kagaya ng unang panahon kasi kung lima yung makina, limang tao rin. Ngayon medyo kukunti na to kasi dahil nga sa technology, pwede nilang iset yun na isang tao na lang mag-ooperate. Kaya kukunti na lang to guys. Ano pa ba? Mga work na manual, manual job. Yung mga mano-mano. Napapanood nyo naman siguro yun guys sa mga Facebook, sa YouTube. Mga manual, ginamitan na ng machine, di ba? Kung mano-mano kang nagpuputol ng ano, ng isang produkto, ngayon ginamitan ng machine, machine na ang gagawa, hindi na ikaw. Kaya mababawasan na to yung mga manual job. Kahit nga itong janitor, may nakikita ko guys sa mga bansang maunlad, kokonti na lang yung janitor. Kasi ang naglilinis na sa mga highway, sa mga establishment, more on machine na. May isa lang ano, may isa lang driver, tapos machine na yung nagwawalis, naglilinis, kahit yung isang building, machine na lahat. Kaya medyo kokonti na lang to kahit janitor, tingnan nyo. Next, agriculture works. Yan, kung mapapanood nyo guys, yung mga agriculture, yung kahit sa pagtatanim, machine na ang gumagawa. <laughs> Di ba, naalala ko pa noon na nung maliliit pa kami, kami pamilya, nagta, nagpapa, nagkuhan kami, inuupahan kami magtanim ng palay. Halimbawa, walo kaming magkakapatid. Uupahan kami nung may-ari ng isang malaking palayan na taniman nyo to ng palay, ng palay. Yung aming ano, uh, sakahan. Yung bayad pa yata sa amin nun, one hundred isa o one fifty. Eh ngayon, nag-iba na. Machine na yung nagtatanim <laughs> guys. Isang machine na lang nagtatanim ng palay, isang ano, driver. Tapos, nandun na, nandun na yung pangtanim. Nasa machine na rin guys. Grabe no? Ibig sabihin, grabe ang nabawas. Yung pito, hindi na tao ang ginagamit. Kaya unti-unti na rin sa agriculture, nakakatipid na rin yung mga farmer. Hindi na masyado sila nag-hire ng mga tao.
Meron pa rin guys, meron pa rin. Next, pati nga ito guys na trabahong bahay, yung mga asawa natin, housewife, kasi nagrereklamo sila, di ba? Kasi trabaho rin yan guys, yung mga asawa natin nasa bahay. Mas pinadali na rin ngayon guys. Di ba? Yung mga asawa nating misis natin, <laughs> mga lalaki ha, mga misis natin na reklamo ng reklamo, grabe ang daming ginagawa sa bahay, puro mano-mano. Ngayon pinadali na guys, kahit pag uh, lalaba ng damit, washing machine na. Pagluluto, automatic na ngayon. Di ba? Pindot-pindot ka na lang. Kahit nga may nakita pa nga ako, kahit pag paggagayat ng mga sibuyas, ano, puro machine na eh. Kahit yung pagluluto, machine na. Pagpaplansya, <laughs> plansa, machine na. Kaya yung ano, yung asawang babae, hindi na masyadong ano ngayon eh, kita ko. Lalo yung mga updated na machine ngayon, di na, di na sila mareklamo ngayon sa asawa nila. Nandun na lang sila sa ano, living room nakaupo. <laughs> Gumagana na lahat. Darating anak nila, nakaready na lahat. Madali na lang magluto guys, kaya hindi na rin makakapagreklamo yung mga housewife ngayon. Yeah. And uh, ito, ito mga panghuli ko naisip, itong mga abogado medyo mabawa, mababawasan na rin to guys eh. Kasi sa panahon ngayon, yung mga evidence more on uh, digital na. Tsaka ano, may mga lie detector test ngayon guys na accurate na. Kahit kahit eh, hindi na gamitan ng abogado to, kahit i-judge na lang nung ano, nung isang husgado, nung judge, yung ebidensya napaka-accurate na eh. Kasi may minsan nga may mga C C T V na, may camera, yung talaga hindi mo na mapepeke yon. Kaya itong mga abogado mababawasan rin to balang araw. Wala na silang ano, wala na silang gamit. Kasi yung evidence ngayon guys, napaka ano na, napakadali na. Kahit nga yung mga nag-aaway sa kalsada, pag nakuha ng ka lang ng video, yun, evidence na yun. Hindi kagaya noon na wala pang camera, more on more on hearsay, hearsay lang tayo sa mga abogado eh. Eh kung, kung walang witness, wala, talo ka, pwedeng baliktarin. Kaya maraming trabaho guys ngayon ang unti-unti nang kumukonti. Di pa naman siguro mawawala, meron pa rin manual. Kahit ngayong napanood ko yung pagtatahi, dati mano-mano tayo, di ba? Ngayon naka-invento na ng sewing machine, napakabilis na. Lahat ngayon guys, mabilis na. Kahit yung mamamalengke ka, may mamamalengke na rin sa iyo guys eh. Meron, nauso na ngayon yung mga delivery boy. <laughs> Di ba? Kaya hindi na masyadong Kuwan ngayon, loaded yung mga trabaho. Kasi napakarami nang idinagdag na mas madali. Yun lang guys. Kayo, kung ano pa bang nakita nyong trabaho na unti-unti nang mawawala. Yun, napakalungkot pero talagang tatanggapin natin yun. Kasi yun na ang labanan ngayon, mabilis. Tsaka uh, talagang a-adapt natin yun sa panahon ngayon. Yun lang guys, bye-bye, ingat, God bless.